Ikaw.
Kapta na. Mm.
Hello guys. Mga ligo magsapa guys. Ay bugnaw ang tubig, bag mo daghan ng maligo. Nag-una si Kuya Monmon guys. Nato mas kigbawi guys. Ay maghuot na nadto guys. Daghan ng mga ligo. Di ba tak yung iro Kuya Mon? Hello guys. Lasangan na dire guys. Kalasangan. Daghan mga ligo guys. Nakurap man Kuya Mon. Kurap. Kita kurap. Kita kurap. Kurap.
Hmm. Kapta.
Kurap man eh.
Hmm.
Kita kurap oh kurap. Ano sana?
Hmm, video yan.
Hello guys. Hello guys. Nangaligo guys na guys. Nga nakabutang na to guys. Saan ko guys? <laughs> Hello guys. Ito lang.
Taga-video.
Guys. Iskat nga kayo ma'am. Hello guys. Na guys. Dagan sa luban.
Video ang mga ano, ha? Di ba?
Hello guys.
Mga narigo, video ah. Sugad ba? Sugad. Video eh.
Na, na nga guys, nangaligo guys. Damo dagan nangaligo guys. Nadto kami sa Kaigbawe. Naris Bakilid. Unsa na, unsa man ako pagsaka kaya man naglisod man kog saka.
Ha?
Naglisod man kog saka.
Ay, ikaw eh. Ah, ako na mag-video. Andito na kami sa may sapa. Umakyat kami dito sa malaking puno na napakalaki siya.
Malaking puno. Naglisod man Saka guys.
Ayan. Matarik. Napakatarik. Ayan, ang puno na to.
Saka guys.
Mahigit one hundred years na tong puno na to. Yan, pwede ka ditong magkwarto. Yan, no?
Malaki.
Ah, ang daming naliligo. Pero dito kami sa itaas. Okay.
Ang dami paliguan mga guys.
Ayan.
Warang naligo dito guys. Pero nakatubig guys dito guys.
Ah. <laughs>
Ikit kami sa bundok guys.
Tayo, dito tayo.
Ha?
Dito.
Doon.
Doon.
Oh.
Tara.
Sa malalim ba?
Okay. Dito kami sa medyo malalim.
Malalim. Ayaw kami ma... One.
Ano, sige, tuloy mo.
Ayaw kami ma... Sikip.
Ayaw doon ng masikip. Sabi ng kasama ko.
Uy. Kiss ka.
Oh.
What the shit?
Doon tayo.
Ha?
Doon.
Eh?
Oo. Naunahan na tayo.
Kaya man.
Ano?
Anod ko.
Mga ano, wala pang tubig. Nagbinil yung kanon naman.
Sabi sino ba ako
Asa, magkaliding. Hindi kita. Aray. Madanlog. Ah, naunahan kami doon sa magandang part. Dito okay na, dito na lang kami.
Ganon.
Ha?
Nagpapasaan ko.
<laughs> Nabidyoan ka pa. <laughs> Slide.
Mga tatlo ko sa Kiyamon.
Saan tayo?
Wala.
Doon. O, tara.
Dito na natin sinilas.
Ha?
Ba si Mami?
Doon na.
Ay. Hindi ko naman.
Tawid lang tayo.
Await.
Oo.
Balik ko. Ito balay naman.
Ha?
Ulit sa balay ko ang gilid ko.
Maghubo ka na lang. Maghubo ka. Maghubo.
Guys.
<laughs>
Guys.
Okay, andito na tayo. Ayan siya.
Hanip yung tubig rin yung ano.
Ayan, dito kami.
Ay, kamon.
Okay. Hanggang sa susunod na video, abangan na lang mga Repa Pips. Smile! Yeah!